At isang mapagpalang araw po sa inyo lahat mga kalingap. Uh, nandito po tayo ngayon sa ano, bilihan ng tsinelas at bota. Ayan, kasi may nag-sponsor po kay ano, kay Kuya Frank. Bibilan po natin ng bota tsaka ng jacket, pati na rin po ng tsinelas. Ayan po mga kalingap po. Mapili tayo. Nay, ang ano man tag ano, tag four fifty. four fifty, nay.
Ay, Tutoy, pumasok ka dito. Oh, six.
Size six. Size seven po.
Oh, ma
seven.
ito naman ay six.
Size six.
Six.
Size five, size six.
O, itong eight.
Wala pong seven.
Makuha, makuha ako dun. Antay na ako dito.
Sige na po. Sa mga ano nyo po, tsinelas, magkano yan?
Alin chinela?
Sa ganyan tsinelas, yung kulay may orange na yan.
one hundred lang yan.
Ay, sige na.
Makuha muna ako ng ganito, oh.
Sige na po.
Seven.
Yan po mga kalingap, ano.
Maupo ka na muna dyan.
At makaoda po si ate ng ano, ibang bota.
Ma- makuha lang ako ng seven.
Walang size seven. Ayan na po mga kalingap yung napili natin bota. Tsaka po yung tsinelas. Tsaka po yung ano, size seven na tsinelas din. Yun na.
Nakuha mo.
Ayan. At
Ito ay one hundred.
ayan, at nakabili na po tayo ng bota. Tsaka tsinelas. Maghanap naman po tayo ng jacket. Jacket at t-shirt. Sige na po, pabili na po yung isa niyan. Ayan po mga kalingap, bilan po natin ng long sleeve si Kuya Frank. Yan, yan po yan. Yung blue. Ayan, bilan na rin natin ng brief. Baka hindi nagbi-brief si Kuya Frank ay. Sige na po. Ayan po. Ah, ayan po, samahan po natin ng short. Pilihan mo na doy. Dalawa. Dalawa doy, dalawa.
Huwag lang yung pula.
Wag pulat, baka habulin ng baka. Ayan, ayos na yan.
Diyan natin ilagay.
Sige na po, pagsamahin nyo na lang. Ayan, maraming maraming salamat po ano, sa nagbigay po ng pambili ng mga gamit ni Kuya Frank kay Ma'am Nora. Ayan, at mega love shoutout po ano, kay Ma'am Norma. Norma Nika. Ay, Norma Nico from La Union po. Ayan, maraming maraming salamat po sa binigay niyo po. At tulong po, malaking tulong po ito kay Kuya Frank, lalo na po sa pang-araw-araw niya. Bunit. Gloves. Ayan, gloves. Ayan po mga kalingap, gloves pa pala. Pares.
thirty-five.
Ayan, bilang din po natin gloves. Para po hindi na natitinik. Ayan. Bilang hanapan po natin ng jacket.
Ito oh.
Ay.
Meron pang jacket. Yung ano tayo.
Anong klase? Meron ka saan tayo bang yakit na? Nanang?
May cotton po kayo niyan. Yung, yung hindi mainit pag kahit ano, mainit ang panahon.
Eh, dito oh.
Yan, yan naman.
Yan. Magkano po yung ganyan?
Parang ng ganyan jacket, eh. Hindi naman ito. Alin?
Magkano po yung ganyan, ma'am?
Ito, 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 ito. Ito ay three eighty.
Bale dalawa po. Pila mo doon? Ay, pila mo.
Anong kulay yan?
Anong kulay? Ako, ako.
Kulay itim po. Itim ang paborito nun ay. <laughs> Wag, wag pulat, baka habulin ng baka.
Huwag daw pong red.
<laughs> Ayun po mga kalingap, ano. At bibili po tayong jacket.
Yan.
Anong size? Mga X L?
Medium. Oh, yan, okay na yan. Sakto yan.
Okay na yan?
Ganitong, ganitong ano,
Sakto yan kay Kuya Frank.
Ng medium or large po?
uh, maliit lang.
Large.
Anong size ba yan?
Medium. Yan, medium lang. Sakto yan dun kay Kuya Frank.
May, meron ka pa nito?
Meron na po tayo.
Ayan.
Ah, ito po.
May ibang color.
Hindi,
Okay na yan.
Ilan dalawa?
Opo, yung dalawa. Yan. Para sakto. Yan, maraming maraming salamat po Ma'am Norma Miko. Ano po sa inyong binigay kay Kuya Frank. Malaking tulong po ito sa kanya.
Lamig dito dito.
<clears throat>
Malaki?
Ayan po ano. At maraming maraming salamat din po sa lahat po ng aking viewers at lahat po ng sumusuporta po sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Mga kalingap, ano po, ngayon po ay araw ng linggo, December three. At nandito po tayo sa bahay nila Kuya Frank. Na uh, tiyempo din po mga kalingap na sinamahan natin yung nagkakabit ng mga bintana at pinto nila sa kanilang bahay na bago. Ibibigay na po natin yung pinabibigay po ni Ma'am Norma. Ma'am Norma.
Kay Ma'am Norma Nico. Miko. Ayan o. Ayan, Kuya Frank, may nagpabibigay sa'yo ng ano, ng bota, tsinelas, uh, gloves, tsaka short, jacket.
Ay, maraming maraming salamat.
Ayan.
Sa nag, ano po nito sa akin, maraming maraming salamat po sa inyo kasi
Ayan, si Ma'am Norma Miko sa from La Union.
ma'am, maraming maraming salamat po ma'am kasi laking tulong na rin po sa akin to kasi nagkano po ako sa bundok.
Ayan. Mag sukatin mo, sukatin mo yung ano, may brief diyan, may brief, may short.
Salamat po ng marami po sa inyo po.
Sukatin mo yung ano, yung bota. Sakto-sakto yan sa'yo.
Sakto po.
Ayan. Pati yung ano, short diyan, palitan mo muna yung damit mo. Sige daw, sukatin mo daw, pati jacket. Pati yung jacket. Andyan yung may short dyan, may jacket.
Po, maraming maraming salamat po.
Nasaan yung short?
Yeah.
Ito, short oh.
Frank.
Kuya Frank, sukatin mo. Ayan po mga kalingap, ano. Kompleto po yan. May bota, gloves, jacket, brief, short. Ayan. Maraming salamat po sa nag-sponsor nito para kay Kuya Frank. Para po hindi na siya mahirapan pagkukuha po ng pakain sa baka. Kasi talaga pong makati yung ano ay kugon. Kugon po ang kina kinukuha ni Kuya Frank pampakain sa baka. Ayan, at abangan nyo din po pala yung update po ano sa bahay nila Kuya Frank. Napakaganda na po. Napakaganda na po ng bahay nila. Gwapong-gwapo naman. Tanggalin mo yung hood. Tang tanggalin mo yung hoodie. Yung ano, yung sombrero, tanggalin mo. Ayan po mga kalingap po. Ang Robin Padilla ng Gumaos. Ayan po mga kalingap. Ayos.
Salamat po ako ng marami sa inyo po.
Ayan. Maraming maraming salamat po Ma'am Norma.
Ma'am, maraming maraming salamat po. Kasi malaking bagay na po ito, naitulong niyo po sa amin.
Ayan, Norma. Ayan.
Maraming nagpapasalamat po ako ng marami po sa inyo po. Kay Kuya Rafi po.
Suotin mo lahat, pati yung buta, tapos yung gloves. Tingnan natin yung porma mo. <laughs> Ayan po mga kalingap po. Parang masabak ka na niyan sa bundok ay. Ayan, sinukat na po ni Kuya Frank. May tsinelas din dyan, may gloves. Ayan, ganyan po ang attire ni Kuya Frank pag napunta ng bundok. Ayan. Ayan po, ganda. Ayos, di ka na niyan maano, madadahatan.
Hindi na po.
Ayan.
Ahas po, hindi na po ako madadali dito ng ahas.
Kahit ahas, ayos.
Kasi
Ganda oh. Ayan, maraming maraming salamat po ano sa nagbigay po nito, nagpaabot ng tulong.
papasalamat po ako ng marami. Papasalamat po ako sa mga nagbigay po ng ano po sa akin, ng mga kagamitan po. Kasi po, sa sobrang hirap po ng buhay, di halos hindi ko na po maisipan makabili.
Ayan. Pasalamat sa yung ano si Ma'am Norma Miko.
Ma'am Ner, ma'am, Ma
Norma Mico from La Union.
Ma'am Norma, Nico po, nagpapasalamat po ako kasi kung hindi po sa mga bigay-bigay po ninyo, hindi po ako makakabili kasi yung dalawang anak ko po, isa rin po sa, hindi ko rin po nabibilihan sila ng ano, kaya sa sobrang hirap ng buhay namin, nagpapasalamat po ako ng marami.
Ayan, yan eh. Ayan. Ayan, at maraming maraming salamat din po, ano, Kuya Frank.
Maraming maraming salamat po.
Ayan, maraming salamat po. Ayan.
Gabayan po sana po kayo ng Panginoon kasi marami po kayong tinutulungan din na katulad po namin.
Ayan.
Hindi po, nagpapasalamat po ako ng marami.
Ayan. Ayan po mga kalingap ano. At naibigay na po natin kay Kuya Frank yung pinabibigay po ng isang sponsor. Thank you so much po sa inyong lahat mga kalingap. At sa walang sawang panonood po ano, sa suporta niyo po sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Ingat po tayo palagi. And God bless po. And more blessings to come po sa inyong lahat. Bye-bye.